Hi mga kanerizen! Kumusta na kayo? Magandang buhay sa inyong lahat. Today's vlog, uh, ituturo ko kung paano mag-upgrade ng live task at paano mag, uh, mag-V I P dito sa Poppo. Ayan, guys, stay tuned lang at tapusin itong video ko para malaman, malaman ninyo kung yung mga ituturo ko sa inyo. Kaya stay tuned lang, subscribe my channel, and like and share. Ayan. Eto, paano ba mag-upgrade ng live natin, live task? Eto, live task level details, sabi niya dito. Tapos meron kang, tapos sabi niya, upgrade to, upgrade to, to five thousand per hour. Oh, tapos, ano, still need na one three five seven para daw ma-upgrade ko yung live ko ng five thousand. Dati kasi before, three K lang ako. Yan, three K lang ako. Ayun, three K. Tapos, ah, dalawang oras yun, three K, three K. O, tapos para ma-upgrade daw yung live task ko, kailangan ko ng still need one point three five seven, one thousand three hundred. Ayan. Para ma-upgrade ko yung live na five thousand. Kaya, magpapa, magpapa, hinga ko ng, ng two thousand na lang. Hinga ko ng two thousand na coin para sa aking mga kapopo. Ayun, palitan kami. Ayan. Kaya, eto sila. Bibigyan nila ako ng coins. Abangan. Gini eh. Paano, paano mag-upgrade?
Oh, sige. Oh, sino pa bang, wait, pasa ko niya. Huwag kami dyan, saya. Pasa na niya kami. one K.
Maghanap ka pa, pa ng isa. Maghanap ka pa ng isang ano kasama natin.
sino Pa, sino pa may one K?
Mm-mm.
Okay.
Ito yung mag-upgrade. Kunyari, one K ka pa lang. Tapos, <coughs> ay sorry.
mm-mm.
<coughs> Tapos, pag, pag sinabi ni Poppo na, kunyari, need mo ng five K para mag-upgrade ka ng three K.
mm.
Yun, kailangan i-meet mo yung three K, magpa-trade ka sa mga kasama mo, patulong ka para ma-upgrade ng three K.
mm.
Sayang naman yun eh, three K, dalawang oras, three K, three K, six thousand. Oh, ganun, Ganun yung nag...
wow. one K lang, one K kailangan ni Mami.
O, Tita Queen. Itong naka-P L na to, si Tita Queen, ay si ano, Queen. Queen.
Tita Queen. Tita Queen.
Pwedeng pahiram ng one K coin si Ma'am B.
Oo, mamaya iti-trade.
Ipasa.
Mamaya, mamayang pagdating namin, mamayang gabi. Kasi baka mag-live ako mamaya doon sa ano.
Oo, ipasa, ipasa daw kay Ma'am B.
Sayang naman yung five K. Oo.
Ano po yun?
May one K, one K coins pa?
May, may one K kang ano?
Coins?
Ano po? Opo.
O yan, lagay mo kay Ma'am C B. Ipasa mo kay Ma'am C B.
Ah, yan. Oo.
Paano po?
Punta ka dito sa, ay, pindutin mo yung Ma'am C B. To, si Ma'am C B, pindutin mo. Tapos eh, nag-gift.
Oo.
Ah, gift. Gift, gifts po. Yung gifts.
Oo, oo, gift.
Oo.
Oo, one K. Yung, yung puso. Send mo kay Ma'am C B.
Yung one K. one K.
Yung love po, yung puso na may impact.
Oo, oo.
Oo. Kay Ma'am C B yun.
Pindutin mo muna itong si Ma'am C B.
Opo, napindot na po.
Tapos yun.
Send ko po sa kanya.
Oo.
Oo, send, send mo sa kanya.
May two K ka dyan?
Wait lang po.
May two K ka ba?
Opo.
O yun, isa pa. Mamaya bibigay ko sa'yo.
Opo. Ay, one K na lang po.
Hindi, meron ka pa dyan.
one K na lang po.
Oo, one K daw.
Ah, one K
Hindi, one K pa daw.
Opo.
Meron ka pa?
Opo, meron pa po akong one K.
Meron pa siya daw. one K pa daw.
O sige, yan, sige.
O, pairam daw sa kanya. Ititrade mamaya.
Send ko pa po isa.
Oo.
Kay Ma'am C B din.
O, papakita ko niyan sa inyo yung before and after. Di ba nag-send ako ng bef- before? Oo.
Mm-mm.
Tapos ngayon, sisend ko yung after. Tingnan nyo, no? Ayan.
Ayun po.
Ayan. Yan, thank you. No. Yun. Pinakita ko sa inyo kung paano humingi, gumawa ng paraan upang malutasan ang ating mga problema na kulang-kulang na coins. Yan, magpatu yan, ako nagpatulong ako sa aking mga member. Ayan. Ka-member, nagpatulong ako. Kaya nagawan ko ng paraan yung uh, para ma-upgrade ako ng five, five K. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Naging five K na itong aking uh, live task. Yan, ganun lang. Ganun lang. Pag may problema kayo, ayan, uh, magpatulong kayo sa uh, mga ka-member, ka-member natin, ka-member ninyo. Yun, magpatulong kayo. Yun, na-upgrade na yung five K na Na ano ko, live task. Dati three K lang. Ngayon, five K na. Di ba? O, ganun lang. Uh, pag sinabi ni Poppo, still need. Kung kailang, kung kaya mong i- i-provide yon, ah, kung malaki o maliit, maliit man, kayang-kaya mo na. Pero pag malaki siguro, hindi mo na kaya. Kung pa five hundred, five hundred thousand, hindi mo naman kaya.
Ayan, ganyan lang ang magpa-upgrade ng ating mga live task. Ayan. Kaya magsipag-sipag lang dito sa Poppo para ma-upgrade yung live task natin. Ah, dati ano lang ako, one K. Tapos ngayon naging three K. Tapos ngayon naging five K. Ganyan lang mag-upgrade, magsipag, at mag-get your coins. Ayan. Kaya magsipag dito sa Poppo. Ayan. Ito naman ngayon kung paano mag-V I P. Ayan, panoorin lang ito kung paano mag-V I P dito sa Poppo.
Paano ba magpa-V I P? Ito. Punta ka dito sa dashboard mo at pindutin lang itong, yan, itong no V I P. Ito, ito siya. Pindutin mo lang yan. Yan, pindutin mo. Yan, mapupunta ka dito sa normal V I P. Ayan, ninety-five thousand coins ang kailangan mong provide. Pag naman na, na ano mo yung ninety-five, uh, coins at nagka, nagpa-V I P ka na, eto siya, makukuha mo everyday ang three five, ayan, three five, three thousand five hundred a day. Ayan. At paano ba mag, mag, magkuha ng ninety-five thousand? Kung meron kang one hundred thousand K sa iyong withdrawal, ayan, papakita ko sa inyo. Ito siya. Kung may nine, eh, one hundred coins kaya ako, wala pa akong one hundred coins dito na ano. Ito, pindutin mo lang yung withdrawal. Ayan, mapupunta ka dun sa, ayan, ayan, change. Ito siya. Ito, mapupunta ka dito. Kaya ito, exchange coins mo nun. Yan, pindutin mo lang ito at ma-exchange coins ka na.
Yan, ganun lang. Tapos, mapupunta yan yan sa coins mo. Kung kulang pa, alam ko yung, yung one hundred, one thousand, one hundred thousand coins, pink coins, uh, equivalent to ninety-two thousand coins. Ayan. Kulang pa yung ano mo, kulang pa yung yellow coins mo para mag-avail ka ng V I P. Maghiram ka na lang sa mga kasama mo or ano, mag-ipon ka mu-, mag-ipon ka muna ng three K, kulang pa ng three K. Ganun lang, ganun lang mag, mag-V I P dito sa Poppo. Yan. Kaya, ayan, ganyan lang mag-upgrade and mag-V I P dito sa Poppo. Kaya, yan, subscribe my channel and ring the notification bell para updated kayo sa mga video ko. Yan. Yung palang mga nag-subscribe sa akin, uh, yung hindi pa nakakuha ng one K coins, ayan, comment, comment down below lang. Yan, para mabigyan ko yung pang hindi na, na nakakuha ng one K coins dito sa Poppo. Ayan. Shoutout pala sa mga kapopo ko. Shoutout pala sa mga, yan, kina, ano, yung member ko. Ayan. Shoutout sa inyo, kapopo. Ayan. Thank you. Ayan. See you my next vlog. Uh, tapos, kung gusto nyong sumali dito sa agency ko, meron, meron na akong agency, Tita Luz Agency. Kaya, sumali na kayo. Ayan. P M lang si Momshie B. Ayan. Thank you for watching my vlog. See you next vlog. Bye-bye you.